Ah, ay tataw karon na bukan. Ay, wala na nakawa disinuwebe. Ay, hapon kasi.
Palayo lang. Ah, paana dire. Balik ka pa. Pangalawa na namin ito mga ka-adventure. Yung isa po ay nagbibirada doon. Yan siguro, di dugil siguro yan.
Ay, lawihan lagi na imanyot.
Di,
Kailawihan na po kita.
di na.
Pinta ko yun.
Oh.
Dire ra lang gibira dako gyapon.
Dire Japon. Bill to bill lagi, bill to bill bira ba?
Grabe yun. Duha gid ba?
Eh. Ano? Sa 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 sa. Ikaw na simot. Eh, ano? Okay, berani na. Eh, ano? Ikaw, kami ko. Wala ka.
Pa, pa, para madira. Yan po ay kapang sampu po namin piraso na sampa mga ka-adventure.
Ay, ay, ay,
Ah, dako dako pa niya.
Ay.
Ah, naulahin, naulahin ako ah.
Ino, ino, tama.
Ah, di mo kayo dako. Tama ra. Hello mga ka-adventure, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Mga ka-adventure. Kamusta po kayo at mabuhay po kayong lahat. Ngayong umaga mga ka-adventure ay kami po ay naglalubigan. Patungo po ng laot. Kami po, ang sikat na location po namin ay nandito sa Santa Sarangani Bay. Po, pwede kayo. Ayan po yung mga kasamahan ko ay nag-aayos po sila sa kanilang mga service, service boat.
Ako ay pagpalit na nga tugabos, may pagkatong mga kuwan ng pulis kay kuwan na ko to, sa ismir na mga isa dosintos.
Lagi kagawa ko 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 ginagawa ko. Dito ko kang kuwan. Biyakin ko ko kang sa. Kaya ako pagkuha na lang ako lagi. Kanang bibidyo kan lang ulo. Ah, ay pagkawatong karon na buwan ay padala na ba ko ni nuwebe? Ay, hapon kasi. Nagpatalikit na pa pa.
Hi, hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po dito sa aking YouTube channel. For tonight mga ka-adventure, kami po ay mag-uumpisa na po kami sa aming pong pagpipising ngayong gabi. Yung kasamahan ko po dito sa aking motherboard ay sila po ay nag-aarya na po ng kanilang mga kawil. Magsisimula na po sila sa pag-area po ng pamusit para po sa kanilang pagpamain. At sa bago pa lang po tayo magpatuloy mga ka-adventure, sa mga bago pa lang po dito sa aking channel, sana po ay paki-like na lang po at subscribe at pindot na lang po ang notification bell button para updated kayo sa mga bagong video. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawa sa pagsuporta sa aking YouTube channel. At sa mga ating mga kabayan, kababayan, mga bayaning O F W, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pong walang humpay sa pagsuporta sa aking channel. Kaya sana po at muli niyo po kong samahan sa aking manibagong fishing adventure. Let's go! What's up guys? Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ang umagang ito ay bibirada na po kami mga ka-adventure. Bali dalawang dalawa na yung binirada namin. Yan, nag uh, ano na yung dalawang service po namin. Yan, nagbibirada. Update na natin mamaya mga ka-adventure ang kanilang uh, birada sa kanilang mga uh, nakapagbirada na po yung isang service po namin. Si Limil, hindi po natin nakunan kanina ng video mga ka-adventure kasi ano po, ah, uh, wala pong tagapag-video. Ah, para lang yung pasol. Eh, palayo lang. Ah, paana dire. Eh, tabok lang dire, tabok. Balik ka pa. Pangalawa na namin ito mga ka-adventure. Yung isa po ay nagbibirada doon.
Wala basic.
Ah? Gila, padagana lang.
Ay lang kay Pugsa. Guys, may panibagong sibad na naman si Oliver. Ayan po ay nagbibirada po si Oliver. Bali, pang pangatlo na po namin yung birada mga ka-adventure. Limang piraso lang po yung aming service. Kaya po wala, wala naman po yung nag-aariba dito sa aming aribahan. Yung dalawang service po ay nagbibirada at ito po ay pangatlo na po ito kay, ano, kay Oliver. Update lang tayo mamaya mga ka-adventure sa kanila pong paghatid sa kanilang mga birada. Kanina pa yun si ano, si, si Makmak, kanina pa yun nagbibirada. Ayan guys, ay tatlo na yung nagbibirada sa amin ng mga service. Bali pang pangatlo na po yan ka, ano, kay Oliver. Wala na po tayong pain dito mga ka-adventure, oh. Hindi na po tayo makapag-arya. Kasi yung pain ko po ay nadala yun sa ano, kay Limuel. Alright mga ka-adventure, nakapag-apat na kami nagbibirada. Apat na service na yun nagbibirada mga ka-adventure. Ha? Oras! Oh, inon ako si Mario. Yan guys, nagbibirada na naman si Eddie. Isa na lang yung service na hindi po nakapagbirada. Si Boss Mario. Na, kanan pa ka boss? Oo, oo, oo. Yan guys, lima na yun nagbibirada dito sa amin. Oy, bantay payaw ha. Sigma payaw. Eh, distansyahin lang payaw. Ay, mangita sa ako puras na eh. Lima na yung service nagbibirada dito mga ka-adventure. Yan, nagbibirada si Boss Mario. Kadadating lang po niya dito mga ka-adventure. Si Bossing Mario. Ang problema lang po dito mga ka-adventure ay wala na po yung isang ano, isang pamalo po namin. Yung si Dede, walang pamalo. Problema, walang makapag-rescue sa kanyang kanya na pagpamalo, wala, wala naubusan na yung pamalo.
Hey! Wa pa matay pamalo ani, wa pa man sila pa, che, biraha lang. Palayo lang sa payaw ah. Sinya-sinyasa lang si Onyot ya, oh. Kuha to niya. Alright guys. Yan po ay nagbibirada pa si Eddie. Hindi pa na kuha siguro yung kay Limuel na binirada. Nandun po yung pamalo ni ano ni Oliver at saka kay ano kay Eddie, ang pamalo niya ay nandun kay Oliver. Si Eddie naman ngayon ay nagbibirada, wala nang pamalo. Wala po makapag-rescue mga ka-adventure kasi lahat po sila ay nagbibirada yung limang service. Yan naman si ano si Busing Mario ay kadadating lang po niya galing po ng ano pamusit sa pagpamain at ngayon po ay nagbibirada naman siya. Hinay-hinay lang de. Kay pahatdan na karo puras kaya. Bantay-bantay lang payaw. Masigasa pa dulo, lalaman to.
Twelve seconds later.
O ano yung unang kuha na mo guys? Ang patihan. So ando ka pa kuraw, nagbirada pa. Si Oliver o si Makmak, wala pa na, wala pa nakuha.
three twenty-eight A.
Alright guys, nagbibirada naman si Busing Mario. Yan po ay pangalawa na po niya na sibat. Yan po ang aking huli kanina mga ka-adventure, oh. Dalawang piraso. Ayun pang isa. Bali, limang piraso na po yung aming nasampa dito sa Motherboat. Ayun, may dalawa pa dito sa kabila. Yung isa namin kasamahan si ano si Makmak ay kanina pa yun. Una, un, siya yung una nagbirada. Hindi pa na kuha. At yung kay Limuel naman, yun ang pang-anim. Pang-pito ito kay ano, Busing Mario. At yun kay ano, kay Oliver, yun ay pang siyam. Siyam na piraso yun kung papalarin mga ka-adventure. Yan, patuloy pa na binirada ni Oliver yung kanyang sibad kanina. Mga malalaki po yung mga nahuli namin mga ka-adventure. Hindi lang natin nakunan yung video kanina kasi ako lang ako lang ang nag-iisa dito sa Manderbot. Wala po akong kasama. Kaya nahirapan po tayo makapag-video. Update na natin mamaya ang kanilang mga paghatid sa kanilang, kanilang mga sibad. Kaya mga big eye tuna po itong mga nasipagsibadan po ngayon, no? Yan, nasipagtalunan po yung mga matambaka. Yan siguro, di dugil siguro yan. Balik na po, Bossing. Hindi po tayo makapag-arya ng kawil kasi ano po, baka mas sablay. Yan na guys, natin na ni Oliver yung panganim. Na. Yan, nagsalubong po yun sila. Up, bangga! Oh! Oh no! Hindi, eh, hindi ko pa na pinapasok itong mga isda mga ka-adventure. Kasi ano po, tayo lang po ang nag-iisa dito sa Manderbot. Wala po akong kasama. Yun ang mga service ay nagbibirada pa yun sila si Limuel, si Makmak, si Busing Mario. Actually mga ka-adventure, unang gabi pa lang namin dito sa payaw na ito. Kahapon pa po, kahapon pa po kami lumating dito sa hapon. Alright, kaduha to niya. Oh, kaduha to niya. Alright guys, magandang umaga ulit. At ngayon po ay nakapagsampa na po kami ng siyam na pirasong mga big eye tuna. Ayan po. At nandito pa sa kabila. Ayan. Yan mga big eye tuna po yan mga ka-adventure. Oh. Yan, may paparating pa na mga isda na mga dawi nila. Di pa tayo nakapag-video kanina mga ka-adventure kasi ano po, wala po akong kasama dito sa Manderbot. Tayo lang po nag-iisa dito. Kaya maraming salamat po sa Panginoon at nabigyan niyo po kami ng biyaya po ngayong umaga. Actually po ay kapang lima po na ah, kapang lima po naming araw po sa kasalukuyan.
Yan, natin pong silipin yung paghatid ni Limuel. Yan po ay paparating na po si Limuel mga ka-adventure. Oh. Yan po ay kapangsiyam po namin na huli. Yan, nakalapag po dito yung mga nakasampa po namin ng mga big eye tuna. Halos po mga big eye tuna po yung nasa pagkainan. Ay, to, to, tulo mo na yung gibira, no?
Diyos, gani ako primero.
Okay, okay.
singkwenta ho ng kwarenta ho ng pinakagamay siguro ani ba?
Oh, tulo niyo. Guys, ito po ang ikapangsiyam namin. Nasa Boss Mario, nagbibirada pa.
Kaya na yung mga uting taon ba?
Asa?
Kung nakangkuhan ay.
Ah, lagi mga eighty.
Okay.
Ay, lawihan lagi na imanyot.
Jadi,
May lawihan na pagkita. Tanaw na tubig kaya, patay, matay dito.
alright. Thank you, Lord.
Asa tong bagong kuha sa mo ni?
Kini, kina.
singkwenta hon ko rin.
Oh.
Dire ra namin gibira dako gyapon.
Dire Japon. Bill to bill lagi, bill to bill bira ba?
Ah, grabe mo yun. Duha gid ba?
Yan po ay amin na po ito isilid sa aming bodega. Yan, magba, magbabalbag po kami ng mga yelo po sa ngayon. Yun si Bossing Mario mga ka-adventure ay patuloy pa ng bibirada. Update lang natin mamaya ang kanyang paghatid. Hindi po natin nakunan lahat po ng video ang kanilang pong pagbibirada. Kasi ano po, wala pong tagapag-video po sa amin. Kaya maraming maraming salamat po sa Panginoon at nabigyan niyo po kami ng biyaya. Actually po ay unang unang gabi pa lang po namin sa pag dating dito sa Payaw.
Mamang kagawa sa pungol aning buang-buang ko diyo.
Kahapon sa hapon po kami dumating dito sa may Janmark zero four, ah, zero five one two five.
Gahi kayo.
Dito po kami sa nakalokasyon.
Ay, nanay ka-report. Ano? Ano? Ano?
Yan po mga ka-adventure ay kapang sampo po namin sampa. Kasampo namin huli. Yan po ang medyo malaki-laki sa nahuli namin sa na lahat.
Sa kulong na dito.
Okay.
Ah, da.
Okay. Ano? Isa, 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 isa. Ikaw na si Mod.
Hmm, ano? Okay, berani na. Go!
Ikaw, ikaw, ikaw.
Wala na.
Ano ikaw na tubag no?
Wala. Diri na, diri na.
Are, Para
Tawa pa para madira. Yan po ay kapang sampu po naming pirasong na sampa mga ka-adventure.
si Mario. Mario, Mario.
Ah, dako dako pa niya.
Ay, ay.
Ah, nakaunahin, nakaunahin ako ah.
Sige daw, iduot daw nga. Sige, iduot daw.
Man.
Sige.
Robag.
Sige, ana lang ito.
Yan na, yan na, yan na. Na, na, na.
Kuha ka, kuha ka, isa. Ay, para mapaslak siya lalo.
Oh.
Okay.
Sige, bira, bira, bira.
Ada, ada.
Ah, di mo kayo dako. Tama ra.
Ada, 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 ada. Man, man.
Ah, ah.
Ito no?
Dili ro sulod.
Ambe.
Parehas ro tong ulod.
No? Sunod ang pulo ano ba? Lalagay.
Na, na.
Di pa.
Bye guys, ito. Ano ba yung pulo yun?
Patindog lang, patindog.
Gilang, gilang.
Diya, diya nga side. Kuha ta diya nga side. Kuha ta.
Di, di, kuha kita kilid.
Ay, bugat diya.
Yan, yan ko ng pulo ano ah.
Sulod di.
Ayo, ganso ta to. Walay ganso. Na, nasakam tong ganso dre.
Tara na, trobo.
Ah, kana lang.
Ano yan? Yung alay mo sana eh.
Kaya bantay mo sir.
Dusun ninyo? Ay, ay. Tutuloy.
Sige, bira.
Wala ko sipit, di balik.
Ay, ulo niya, ayaw ulo.
As, as, asa ulo ni ber?
Diri, diri, diri. Ah, diri ulo.
Dito, dito ulo.
Wait na ako, wait ako. Anak sa tig, anak.
Oh.
Sige, na.
Masikip po yung daan po sa mga tuna, mga ka-adventure.
Ano yung tangao? Ano ay tangao ay?
Malbag na po ta guys ron.
Ano tangao? Ayo, ayo ya.
Oh, dira.
Yan sa ni.
Mario.
Eh.
Okay, isa. Uno, dos, tres.
Ay ka, sabon.
Okay.
Sige, arsa, arsa.
Sige.
Uno, dos, isa.
Sige. Uno, dos, up. Okay, lanjut. Tulak. Uno, dos.
Dos, ay, ay, ay.
Igo ka, wala lagi.
Buhay kisa dia.
Yan po mga ka-adventure, ang lahat po nahuli po namin sa ngayon ay mga big eye tuna.
Diri ka bay.
Ulo ka bo. Kaya gid mga six hundred kilos na ni.
Ano yun? Ah nga, sesenta, sesenta.
Mura na.
Imuha ra kay gamay-gamay. Sige.
Ala gagi.
Sige, sige.
Sige, sige, sige.
Okay.
Isa.
Uno.
Uno, dos, up.
Oh.
Okay, isa.
Tuyok ito, tuyok.
Na basig masulod ay.
Ay, kaya po. Itong isa.
Kini sa oh, kini oh.
Ah.
Kini oh, no.
Gamay.
Kaya kaya kini diri oh.
Lungoy, lungoy. Lungoy.
Yan na yun, katong kang unyot. Ang gamay-gamay.
Eh, mak, mga mak.
Tulak, bro. Tulak, ikot, bro. Pasulod, pasulod.
Ay, lungoy ka.
Kana, kana lang.